Good evening mga ka-Robs Farming T V. So ayan nga guys, gabi tayo ngayon nag-video dahil ngayon lang yung time natin. So ayan guys, pinapakain natin ng kamuting kahoy. Ay, kamuting kapang. And dahon. So ayan nga guys, ah, pag-usapan natin ah, indikasyon sa rabbit na malapit na siyang manganak. Ayan guys, malalaman mo pag ang rabbit mo ay malapit na manganak. So nagre-ready sila ng anakan nila guys. Pero dito sa lupa. Ayan. So naglagay na siya ng anakan niya dun sa lupa. So nagbutas siya guys. Ayan, nagbubutas. So yan na yung indikasyon na malapit na yung rabbit mo manganak. Nagpe-prepare na siya ng anakan niya. So after four days yan guys, uh, pag manganak na siya sa ilalim ng lupa, makikita mo, uh, tatakpan niya na yan. Tatakpan niya na ng lupa. So parang yung anak niya safe doon sa baba. Parang hindi makuha ng mga predator. So ang predator guys like uh, pusa, tapos daga. Uh, yun ang mga predator. Pag nanganak sila, uh, kinakain ng mga pusa at saka daga. So kaya nila tinakpan, tatakpan nila yung lupa pag nanganak sila. So <laughs> okay, nasa ilalim. So ayan. So ayan, binubutasan niya na yan. So malalim na yung, nasa maluwag na yung ilalim niyan guys. So talagang masipag ang rabbit sa pagbubutas. Yan, dahil parang safe yung mga kids niya. So yung ating mga rabbit guys. So, so dahil dito sa ano, uh, lima lang yan. Lima yung ating rabbit na sa baba. Pero dalawa ang babae. So yung tatlo dyan guys, uh, puro lalaki. Pero dahil dalawang babae, hindi yan sila nag-aaway dahil matagal na rin yung ano, matagal na magkasama na sila dito sa baba. Pero kung yung rabbit mo na bagong babae, uh, ilagay mo dito sa baba, uh, sigurado yung katulad ng black yan guys. Ayan, babae din yan. So pag inilagay ko yan dito sa baba, uh, mag-away yan sila. So hindi mo pwedeng pagsamahin. Dapat magkasama sila muna ng matagal. Parang hindi sila mag-away. Kahit babae yan. Katulad dito mga lalaki guys. Oh.
So yung mga lalaki na yan na tatlo, so hindi na magkaaway yan dahil matagal na silang magkaibigan. So ito. Siguro guys, uh, tansya ko nito, uh, aabot na ito ng five days. Uh, baka magkaroon na tayo ng mga bagong kits. Pero dito nga sa lupa. <clears throat> Diyan na sa lupa dahil buntis na yan guys. Ayan. So yan ang ugali ng mother doe. Pag nasa free range yung ano mo, uh, maghuhukay sila. Maghuhukay at maghuhukay. So ang ano lang dyan guys, kaso uh, pag malakas ang ulan, baka magkaroon ng tubig yung lupa. Pero sa ngayon naman siguro uh, baka hindi na abutin dahil medyo mataas na itong rabbit tree natin. At saka mayroon mga drainage system. Ayan, katulad niyan guys, mayroon siyang kanal. So pag umulan, diretso agad yung tubig. So hindi magtatagal sa ating rabbit tree. <laughs> Ayan naman, bumaba na naman. Na sana guys, uh, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, uh, don't forget to subscribe, Robs Farming T V. Saka comment na rin kayo guys kung meron kayong gustong video na gagawin natin. Saka like and share. Sa huwag niyo kalimutin guys, uh, pindutin yung bell button parang updated kayo kung may mga bago tayong video. So dito naman tayo guys sa, ayan, nagpe-prepare din yung black natin. So ba't ka ba guys binukod ko siya? Uh, binukod ko nga siya dahil mag-away nga sila dun sa baba. Tsaka guys, uh, binukod ko yan dahil rare lang yan. So ka, bihira lang yung kulay rabbit na ganyang kulay. So kaya nga siya iningat-ingatan. Uh, nilagay ko lang siya sa isang kulungan. Ayan, pero yan guys, uh, malapit na rin yan mga anak. Siguro five days na lang magkakaroon na tayo ng bagong kits. So hindi ko na yan siya gagalawin hanggat manganak siya dyan. At sana nga mga anak, mga anak at maraming anak, sa walo or ganun. Ganun lang naman ang anak ng ating mga rabbit guys. Pero yung may secret tayo dito. So kung nakita nyo, may butas. Pero dito guys, makikita ko yung sakaling mga anak na yung ating rabbit. So dito, nilagyan natin ng, ayan. So masisilip pa rin yung ilalim kung sakaling may anak. Pero takpan natin muna yan guys dahil hindi pa nga natin, hindi pa siya nanganak. So nagpe-prepare pa lang siya. Takpan lang natin yan, parang hindi niya mahalatang may butas dun sa ano. Saka dito guys, may butas din. Dahil nga dalawa nga yung babae. So dito, mga anak din yung Isang babae. So meron naman din tayong nilagay na butas dito. So ayan guys. Parang makikita natin yung kung ilan yung anak niya. <clears throat> Ayan. So ayan guys. Oh. So diretso yan sa butas. Ayan. Pinakadulo yan. Diyan manganganak yung ating rabbit. So kaling manganak siya. So makikita pa rin natin kung meron siyang anak, kung ilan yung anak niya. Ayan. So balik na natin guys. Takpan natin. Wala pa namang laman yung butas. O hindi pa nanganak. Ilagay na lang natin. So yun lang yung mga tips natin guys pag-aalaga ng rabbit. Siyempre guys, kung mag-aalaga, bago lang kayo mag-alaga ng rabbit, ah, uh, wag niyong ano nga pala guys, wag niyong may anak siya, halimbawa nanganak siya, uh, wag niyong ilipat. Wag niyong ilipat yung anak dahil ang tendency nung guys, patayin niya lang lahat yung anak niya. So nangyari na dito sa aking rabbit yan. Nilipat ko dahil nga nagkaroon ng mga langgam yung anakan. So may may mga langgam yung butas. So papatayin lang din ng langgam guys, kaya inilipat ko. So kung nilipat ko, ah, namatay din. Pinatay niya lahat yung anak niya. So sayang lang. Kaya kung kayo bago lang kayo mag-alaga ng rabbit, lagi niyo tatandaan, huwag niyong ilipat yung mga anak ng rabbit. So yun lang guys, sana uh, nabigyan niyo, nabigyan ko kayo ng konting tips kung paano mag-alaga ng rabbit. So next video na lang guys. Bye bye.